Balik bansa na ang Pinoy caregiver mula sa Israel na si Gelienor Jimmy Pacheco matapos maging bihag at palayain ng grupong Hamas. Para sa detalye, magbabalita live mula sa NAIA Terminal 1 si Reiniel Pawid. Reiniel, kumusta si Jimmy sa kanyang pagbabalik sa bansa?
Cheryl, pasado alas 10:30 nga kaninang umaga ay dumating na dito sa bansa si Jimmy Pacheco. Siya yung isa doon sa dalawang Pilipino na naging bihag at pinalaya nga ng Hamas. Sa kanyang pagbalik dito sa Pilipinas ay matindi at buo pa rin yung kanyang desisyon na bumalik sa Israel sa kabila nung nangyari. Cheryl, una na nating nakausap si Jimmy Pacheco 2 weeks ago at sinabi niya nga na ang kanyang pagbalik ay para rin doon sa seguridad sa pangkolehiyo ng kanyang tatlong anak. Ngayon naman, yung Israeli government ay tiniyak na mabibigyan siya ng financial assistance kada buwan at tutulong na rin ito nga Philippine government counterpart para naman doon sa pag-aaral nung kanyang tatlo pang anak. Ngayon, Cheryl, nilalakad naman ng OWWA yung pagproseso sa pagkuha ng pwesto sa palengke dahil ito rin yung request ni Clarice Pacheco, yung kanyang asawa, pagbalik nga doon sa Santa Ana, Cagayan. Sa ngayon, Cheryl, kung tatanungin itong si Clarice ay sana wag na daw bumalik itong si Jimmy. Pero buo siya doon sa idea na suportahan yung kanyang mister dahil nga para naman sa kinabukasan ng kanilang mga anak yung gagawin nito sa pagbalik. At nakausap din natin yung anak nung dating employer nitong si Jimmy na si Ido at sinabi niya na pamilya na yung turing nila dito kay Jimmy doon sa Israel kaya huwag mag-alala yung kanilang pamilya dito sa Pilipinas sa kanyang pagbabalik doon nga sa Israel. Pero sa ngayon, Cheryl, no, kumuha tayo ng impormasyon doon naman sa Philippine Embassy doon sa Tel Aviv at kanilang ang sinabi na yung pagpapatuloy ng medical consultation at assessment kay Jimmy ay dito na gagawin sa Pilipinas, lalong-lalo na nga doon sa iniinda niyang pagkabingi ng kaliwa niyang tenga dahil doon sa sunod-sunod na putok ng baril nung nasa 49-day captivity siya sa Gaza. Cheryl.
So ano ulit yung mga tulong na makukuha ni Jimmy at kanyang pamilya na ibibigay ng pamahalaan? Kasi iba pa yung galing sa Israel, tama? Tama ba na lifetime? Lifetime niya makukuha yung monthly na halaga. Ha, magkano yung halaga ulit na ibibigay ng Israel, Reiniel?
Tama. Tama, Cheryl, no? Dalawa na gobyerno ngayon yung magtutulong at magbibigay ng assistance dito kay Jimmy. Una, sa Pilipinas. Sa Pilipinas ay bibigyan siya ng pangkabuhayan nga doon sa Santa Ana, Cagayan at financial assistance din mula sa OWWA, DMW at sa DSWD na roughly nasa 50,000 each department. Ngayon naman, Cheryl, doon sa Israeli government ay magkakaroon siya ng lifetime monthly pension. Hindi na dinisclose ng Israeli government kung magkano ito, pero doon sa dokumento na nakuha ng TV5 News and Research ay naglalaro ito sa 98 to 140,000 monthly. Pero that is a month ago pa. So ngayon na-update yan. Yun ngayon yung tinitignan at sinisiyasat pa natin. Pero that amount, sabi nga ni Clarice, nung kanyang asawa, ay pwede na sana na pang-aral nitong kanilang tatlong anak. Pero Cheryl, nanindigan si Jimmy na hindi lang sa suporta dapat ng parehong gobyerno siya aasa, kung hindi sa kanyang pagtatrabahong muli para daw may mukha naman siyang maiharap sa kanyang tatlong anak. Cheryl.
At yun nga, kahit na ganun yung gusto ng kanyang misis, pero susuportahan niya kung ano yung magiging final decision. Pero siguro, no, Reiniel, mag-uusap pa silang mag-asawa, babalansehin nila yan. But yung huli niyong pag-uusap ni Jimmy ay desidido siyang bumalik para magtrabaho, pero gaano siya katagal mananatili muna dito sa Pilipinas bago bumalik ng Israel?
Cheryl, doon sa huli naming pag-uusap dito sa Pilipinas, by papers and by laws, kailangan ay manatili lamang siya around 45 days. So by February 2024, or sa susunod na taon, ay kailangan niya nang bumalik agad sa Israel. Pero Cheryl, ang pagbalik niya sa Israel, kanya ring nasabi na maximum ay 3 years lang siya magstay at mananatili bilang isang caregiver doon. Mag-iipon lamang daw siya ng pang-edukasyon nga ng tatlo niyang anak at dito na sa Pilipinas magstay para simulan naman yung hiniling nilang negosyo dito sa Philippine government. Cheryl.
At bukod kay Pacheco, meron din daw pa-welcome ang OWWA at DMW sa iba pa nating mga kapatid na OFW na uuwi sa bansa. Ano-anong mga yan?
Cheryl, kanina ay naganap din yung pa-welcome naman ng DMW at ng OWWA doon sa 50, no, na OFW mula naman sa Saudi Arabia. Binigyan lamang nila ito ng isang Christmas kit kung saan naglalaman nga ito ng Christmas goodies gaya ng cookies, mga Philippine goods, no, at binigyan din ng pera, ng financial assistance ito nga mga distressed OFW. Sa ngayon, Cheryl, yung iba na nakatira, no, sa mga province ay mananatili muna dito sa Manila at i-hotel muna sila at saka ibibili ng ticket nga pabalik ng kani-kanilang probinsya. At sabi naman ng DMW at ng OWWA, inaasahan na bago magpasko ay nasa kani-kanila ng mga pamilya itong mga kababayan nating OFW. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.